May huli. Wow! Grabe po kalaki itong alimango na nahuli ni Bossing. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, bali maaga po si Bossing gumising kanina at siya po ay namamandaw na po ng mga ipinain po niyang bubo. Maganda po ngayon ang sikat ng araw. Ayan po yung mga nahuli ni Bossing na alimango doon po sa dulo.
No.
Oh!
Papa, saan ito?
Wow! May alimango si Lolo!
Pwede mo muna sa timba. Oh.
Ito po ang huling alimango.
Mga may sabaw ng mga... Uh,
Teo, magtatali ka ng alimango, mahal ko.
Ah, bawal walang tali yan.
Bawal pa, bawal. Wala pang tali.
Wala siyang dal tubig.
Magagapos na po ulit si Bossing ng mga alimango.
Ano?
Ganyan lang po ang buhay namin dito sa fish pond. Araw-araw, pagkagising sa umaga, mamamandaw ng bubo, magagapos ng mga nahuling alimango.
Ha? Bakit?
Balunan po ng manok.
Si Milot pinagluluto ng aming almusal.
Kaya nang bumitaw. Ang pain ko.
Halos lahat ay may huli yung pain mo.
Hmm.
Ay inalpasan na yung iba.
Payat.
Wow, na kaya malaki Bossing honey. Yan po ang malaki ni Bossing na nahuli. Ganito ma.
Akin na, Bossing. Oh, laki.
Same, natin.
Laki po na ito. <laughs> Malaking alimango. Ito po yung mga nahuling alimango. Yan, pwede pa po. Yan po yung dagan-dagan doon pa po sa ilalim. At meron pa daw po kaming papandawin, sabi ni Bossing.
Lagyan mo na na.
Yan guys, sama po tayo kay Bossing sa pamamandaw po. Maaliwalas na po ngayon. May huli. Wow! May huli pong alimango.
Nakalpas ng huli na ito ah.
Malaki. Ah, nakalpas. Teo! Aba, ay ganda naman ang pwesto ni Teo. Ah, baka malaglag. Ganda naman ang pwesto ni Teo doon. Tinabasan mo pala dito, Bossing.
Lumog ni Leo.
Ha?
Lumog ni Leo.
Kasag.
Parang wala na katarito na huhuli. O maliliit.
Oh, meron niyang huli. Malaki. Wow! Laki. Patingin nga, Bossing. Wow! <gasps> Laki po ng huli po namin doon.
Dali mo na yun ha.
May papandawin pa?
Dito ah. Dali mo na. Ito ko'y...
Oo.
Ako na magdadala na. Doon ka na dumaan.
Ah, sige.
Pinakaipati kasag.
Ano kaya? Mataba kaya ito?
Awan. Mamaya mahal na natin.
Magagapos na po ulit si Bossing ng alimango.
Kailangan ng tiyo.
Timmy!
Oo. Oo.
Laki po na yun.
Aray.
Bahawak nga ako na yun.
Baka mabugbugan. Oh.
Grabe po kalaki itong alimango na nahuli ni Bossing. Kakatuwa po. Ito na po yung malalaking alimango. Nilalagay na po ni Bossing sa timba. Diyan po ibebenta na po natin. Ito po yung mga nahuli ni Bossing na alimango. Pwede pa po ah, sa isang timba. Yan, thank you Lord. Thank you po sa blessing. May pambaon na naman ang ating mga estudyante. Si Teo nag-i-enjoy sa pagpapakain po ng mga bangus. Teo! Nagpapakain ikaw, mahal ko? Ha? Tuwan-tuwa po. Ah. Teo! Hi, ikaw dito, dali. Hi! Hi! Ang maglolo po na dito sa tambayan. Ano yun, mahal ko? Bangka. Maganda dito, baby.
Lapit mo na yung bangka, bangka. Gusto mo. Lapit mo. Alon.
Teo. Smile muna. Baka mahulog Bossing iyan. <laughs>
Akalay na.
Smile muna, smile.
Smile daw.
<laughs> Smile muna, mahal ko. Smile. <laughs> Hindi rin bumaba. Bawal. Yan pong huli namin na small size na alimango ay inilagay po ni Bossing sa plastic. Yan bagay dadalhin na natin sa palengke, Bossing.
Ito po ating huli. Saka ito yung ating small size sa ating
Bossing, ito palang puno ng atis ay maraming bunga. Hani? Oo, ah. Marami pong bunga. Oo. Pwede pa po, ah. Oo, ah.
Kami po ni Bossing ay nandito sa palengke. Dadala na po kami na itong alimango.
Team Hitik. Shout out sa inyo.
Shout out po. Ano pong pangalan mo, ate?
Joy, Joy, Joy.
Taga saan po kayo?
Dito sa Infanta.
Ah, hello po, Ma'am Joy. <laughs> Ate Janet. Alimango ang aming dala. Kikiluhin na po ni Kuya.
Ano ko eh? Hindi na ako kukuha ng piga. Dadala ko na muna ito.
Ah, sige.
Wala nang piga. Uy.
Ate Janet, papakita ko lang itong iyong ano, ha? Malalaki po ang sugpo. Ah. Natinda ni ate. Mga hipon.
Kalahati pa. Kaya kaya kaya. May benta naman na ano ah. Mataba pero malambot. Mataba siya.
Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!